I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga lang guys, ay talaga namang napag-uusapan na sa social media na ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay magiging kaparehas nga ng relasyon ng ating Tito A at Mami Maricel na kung saan ay sobrang blessed nga nila sa kanilang marriage. Kaya naman ang mga bula ay meron na namang nalaman at isa nga daw sa wish ng ating Donny ay sana matupad. Narito nga guys ang nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Wish is that one wish is that one day, yung babaeng papakasalan ko will be like you. Wish is
Na ayon nga sa mga bula, may your wish be granted, for you deserves to be loved by someone who loves every side of you. At ito pa nga guys ang sabi ng isang bula, alam niyo yung part na hindi na siya naghahanap ng babaeng makakatuluyan niya kasi andun na siya sa part na papakasalan na niya kasi nahanap na niya. Imbes na yung babaeng makakatuluyan ko would be like you, it's yung pakakasalan ko would be like you. Iyan na nga guys na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na ito sa social media. Dahil alam naman natin na ang tinutukoy na nga rito ng ating Donny ay walang iba kundi ang ating Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.